Makikita namang naglalakad ng paikot sa kanya ang panuksukan. Larawan na ng matinding nerbiyos noon sila Tito Hernan at Tito Teteng. Hindi talaga nila maiwasang kabahan. Kahit pa'y ang maalamat na tari ang nakakabit sa kanilang panuksukan at ang bendisyon ng mutya ni Tito Melesio laban sa magtataring labis na kinatatakutan ng lahat ng mga magsasabong. Nang sandaling yon ay pansamantalang nawala ang ingay at sigawan sa sabungan at napalitan ng biglaang katahimikan dahil lahat ng atensyon ng mga tao ay sa iisang direksyon lang nakatuon. Makikita namang seryosong nakatingin lang at nakikiramdam si Tito Melesio sa dalawang manok panabong. Ganoon din si Tonyong Magtatari nang biglang umatake at pinalo ng bulik ng sunod-sunod ang panuksukan at napakabilis ng kanyang ginawang pagpalong yon. Ni hindi man lang nakaganti ng palo ang panuksukan, sa halip ay tumalsik pa ito papalapit sa gilid ng ruweda at parang ito'y napuruhan. Hiyawan at sigawan ng mga tao at paulit-ulit nilang isinisigaw at itinataas ang kanilang mga kamay. Isinisigaw nila ang pangalan ni Tonyo, ang pangalan ni Tonyong Magtatari at ng Bolek. At nakita pa ni Tito Melesyong ngumisi si Tonyo sa kanya ng nakakaloko at parang sinasabi nitong daig siya nito. Hindi lamang niya pinansin yon at kanyang ibinaling ang tingin sa Bolek na panay ang pagtuka at pagpalo sa panuksukan. Dinikdik nito ng dinikdik sa gilid ng ruweda ang panuksukan. Talagang mahahalatang mas malaki, mabilis at mas mabigat ito kaysa sa panuksukan.
Patay na! Kulelat! Kulelat ang panuksukan! Oo nga! Walang kwenta! Walang binatbat! Pampulutan lang yan!
Iba-ibang mga salitang maririnig sa mga postador na pumusta sa bulik nila Mang Salvador. Samantalang nagmistula namang sumasayaw ang sentensyador dahil hindi niya magawang paghiwalayin at lapitan sa gilid ng ruweda ang dalawang manok dahil sa bilis ng bolek na animoy tigre sa lupit at bangis. Kitang-kita ng lahat kung papaanong bumaon ng bumaon sa iba't ibang parte ng katawan ng panuksukan ang kumikintab sa talim ang tari ng bolek. Dinakma ng sentensyador ang dalawang mandirigma sa gilid ng ruweda at pinaglayo, dinala sa gitnang bahagi ng sabungan. Agresibong agresibo pang pumapalag-palag ang bolek, samantalang ang panuksukan ay hingal na at laylay na ang kaliwang pakpak. Nangalat na rin sa sahig ng sabungan ang kanyang pinaghalong itim at puting balahibo. At parang hindi na nito kaya pang lumaban. Pinaglapit sila ng sentensyador. Tumuka ng tumuka sa ulo ng panuksukan ang bolek, subalit hindi gumaganti ng pagtuka ang panuksukan sa bolek. Muling tumuka ng mahigpit at parang gusto ng kalbuhin ng bolek ang panuksukan, ngunit hindi pa rin tumutuka o gumaganti ang panuksukan. Nang puntong yon ay naging larawan na ng labis-labis na takot at pangamba sina Tito Hernan at Tito Titing. Ngunit taliwas yun sa itsura ni Tito Melesio. Dumukot pa ito ng sigarilyong tabako at walang reaksyong sumindi. At nang makita yon ni Tonyong Magtatari, ay parang nainis ito sa inasal na yon ni Tito Melesio dahil inisip nitong parang minamaliit nito ang kanyang kakayahan at galing.
Talo na! Talo na yan! Hindi na yan uubra kay Tonyong Magtatari!
Sigaw ng ilan sa mga postador. At sa huling pagkakataong ibinigay ng sentensyador sa panuksukan, ay bigla-bigla na lamang itong gumanti ng tuka sa ulo ng bolek. Dahil doon ay magkasabay silang inilapag ng sentensyador sa sahig ng sabungan. Ngunit bigla na naman itong inatake ng bolek, subalit mabilis itong nailagan ng panuksukan. Tumama sa kawalan ang tari ng bolek. Bumagsak ito sa lupa ng patalikod sa panuksukan. Muli pa sana nitong aatakihin ang panuksukan, ngunit nagitla ito nang makita niyang nakabuka ang malapad na pakpak ng panuksukan at papalapit na ito sa kanya. Gumanti ng palo ang panuksukan sa kanya. Ang panuksukang nooy nagmistula ng ibong mandaragit. Kung titingnan, ang kanina'y lulugo-lugo ay napalitan ng nakakatakot na bilis at hindi lamang bilis, kundi ang pulidong pagkilos nito. Sunod-sunod itong nagpakawala ng palo at saksak sa bolek na parang hindi ito nakakaramdam ng pagod. Butil-butil na ang pawis sa noo ni Mang Salvador, maging si Tonyong magtatari at halos pasukan na ng bangaw ang kanilang mga nakabukang mga bibig dahil sa labis na pagkamangha sa ipinakikitang bilis at tapang ng panuksukan. Yan ang bagsik ng isang panabong na kinabitan ng maalamat na gintong tari at inusalan ng dasal, dasal o ritual na galing sa mga sinaunang mga tanyaga na magsasabong. Akala ko, isa lamang kwento ang tungkol sa mahiwagang taring yan. Wika ni Tito Hernan sa kanyang sarili habang nakatingin ito sa panuksukang walang palyang dinidikdik ang bolik sa gilid ng ruweda. Sa bawat paghugot ng tari ay siya namang pagtilamsikan ng preskang dugo nito sa sahig ng sabungan.
Panalo na! Panalo na ang panuksukan! Panalo na ang aking pinustahan! Ha ha ha!
Sigawan ng mga postador na pumusta naman sa panuksukan. Natameme ang mga taong pumusta sa bolek, naging larawan ng matinding kasiyahan sina Tito Hernan, maging sina Mang Victor at Mang Terlito, kahit pa'y hindi pa idinideklara ng sentensyador na panalo ang panuksukan. Nang puntong yon, si Tito Melesio naman ang ngumisi ng makahulugan sa nooy mayat maya ang punas ng bimpo sa kanyang noo at leeg na si Tonyong magtatari. Tumigil lamang sa pag-atake ang panuksukan nang hindi na kumikibo at nakalugmok na lamang sa sahig ang bolek ng tanyaga na magsasabong na si Mang Salvador. Iritado na ito maging ang kanyang mga tauhan at katulad ng reaksyon ni Tonyong magtatari. Ngunit nakangiti lamang ang kanyang pinsang babaeng magsasabong na si Madam Aurora habang ito'y nakatingin kay Tito Melesio at walang tigil sa pagpaypay sa kanyang hawak na isang pamaypay.
Hindi maaari ito. Paanong natalo si Bolek sa isang walang kwentang panuksukan na yon, Aurora? Bakit sumablay ang mga usal at anting-anting ni Tonyo sa aking Bolek?
Lumalaos na ba siya? Oh shit! Hindi maaari ito! Nagdadabog na tanong niya sa pinsang si Madam Aurora. Hindi kailanman, kailanman ay hindi kumukupas si Tonyo, maging ang kanyang mga dalang anting at usal. Hihihihi. Nakangiting sagot nito sa kanya. Oh, bakit sumablay siya ngayon? Dahil yon sa ginamit ng tari ng batang yon, yung nagngangalang Milesio. Sagot sa kanya ng kanyang pinsang si Madam Aurora. Ano bang ibig mong sabihin, Aurora? Inip na tanong sa kanya ni Mang Salvador. Ang gintong tari, o mas kilala sa tawag na mahiwagang tari. Ang taring ginamit ng mga sinaunang katutubong magsasabong. Nasa kanya ang mahiwagang tari, Pinsang Salvador. Kaya hindi basta-basta matatalo ang anumang manok na kanyang pagkabitan noon, kahit pa si Tonyong magtatari. Hehehehehe. Nang marinig yon ni Mang Salvador ay mas lalo pa itong nagngitngit sa galit.
Panalo! Panalo ang panuksukan laban sa bolik ni Mang Salvador!
Ang sigaw ng sentensyador habang itinataas na niya ang panuksukan, mabilis na sinuri ni Tonyong magtatari ang bolik at doon nakumpirma nilang wala na itong buhay. Tadtad pa ito ng tama ng tari sa kanyang buong katawan at halos ilabas na nito ang kanyang mga kinain. Taliwas naman yon sa panuksukan dahil ni isang tama ng tari ay wala itong tinamo. Kasalukuyan na itong makikitang hawak ni Tito Melesio at kanya nang dahan-dahang inaalis ang gintong taring nakakabit sa kanyang paanan. Mabilis namang lumapit sa kanya si Tonyong magtatari at nagwikang,
Paano? Paano mo nakontra ang mga usal at anting-anting na ikinarga ko sa aking tinari ang bolik?
Nanggigigil na tanong niya kay Tito Melesio, samantalang sina Itay noon at sila Mang Terlito at Mang Victor ay nakahanda na kung sakali mang merong gulong magaganap.
Sa masigasig na pag-aalaga ng mga pinsan ko sa kanilang panuksukan kailanmay, hindi nila ito pinababayaan at minahal nila ito at hindi itinuring na isang hayop, pinalagaan at kinukondisyon. Ganoon sila mag-alaga ng kanilang panabong, Mang Tonyo. Sagot sa kanya ni Tito Melesio.
Hinding-hindi ako naniniwala sa mga sinasabi mong yan. Alam kong may ginamit ka sa panuksukang yan.
O baka naman
sa taring ginamit mo kanina.
Muling wika sa kanya ni Mang Tonyong magtatari. Wala, wala sa tari yon, Mang Tonyo, kundi sa tiwala. Ngayon, kung gusto mo talagang malaman ng totoo, makinig ka, Mang Tonyo. Ang ginawang pagpaparaya ng aming panabong kanina ay isa sa kanyang nakasanayang paraan. Inaalam niya ang bawat kilos ng kanyang kalaban bago siya gumanti ng palo. At kung iniisip mong bakit hindi nasugatan ng tari ang aming panusukan, ay hindi ko rin alam, Mang Tonyo. Dahil ang totoo, maging ako man ay hindi makapaniwala dahil ang buong akala ko, Mang Tonyo, ay tadtad ng tama ng tari ang aming panuksukan. Subalit hindi pala. Paliwanag sa kanya ni Tito Melesio. Huwag kang mag-alala, Tonyo. <laughs> Dahil may pagkakataon ka pa para makaengkwentro mo sa sabong si Melesio, di ba, iho? <laughs> Bigla ang wika naman ni Mang Salvador na nooy hilaw ang pagkakangiti habang papalapit na sa kanila kasama ang pinsang si Madam Aurora.
Anong ibig mong sabihin? Pinsang Badong?
Tanong naman ni Tonyong magtatari kay Mang Salvador. Melesio, iho, di ba malapit na ang piyesta sa inyong baryo? Hinahamon ka ng pinsan kong si Aurora sa isang sabong at gaganapin sa mismong lugar niyo sa araw ng kapistahan. Nais niya kasing masubukan ang galing ng inyong talisayang si Kintab. Di ba, Aurora? At kayo mga iho, Hernan, Titing, kagaya ng ipinangako ko sa inyo, ibabalik ko sa inyo bukas ang titulo ng inyong lupa at ngayon din mismo ay ilalabas ko sa kulungan si Bentong at si Conrado. Dahil sa ako ay taong kausap, di ba iho, Melesio?
Tanggap ko na ang aking pagkatalo. Ganoon nga siguro ang sugal. May panalo at may talo. Pakitang taong wika ni Mang Salvador sa kanila. Pasensya na po kayo, Mang Salvador, dahil hindi po talaga ako magsasabong. Nagsasabong lamang po ako. Paghilig ko o nagustuhan ko lamang. Pinapakiramdaman ko rin kasi ang aming panabong. Oras na ito ay nakita kong kondisyon at nataong may sabong ay doon lamang ako aarangkada ng sabong. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. Saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo. At happy birthday po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan niyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.